Dinner namin, guys. Lambay lang. Fry na namin yan, guys. Ang alimango. Lagyan namin ng butter. Yan ang pinasili, guys. Parang may kunting anghang. Ating lalagyan natin ng sibuyas, bombay, at ahos. Saka na siya igisa. Ayun. Ang bango na. Sobrang bango. Nilagay ng alimango, guys. Yan na siya. Hinati-hati lang namin kasi medyo malaki siya. Hindi kasi sa kaldero namin. Pero fresh to, guys. Sarap ng hapunan namin. Ulam namin ang sarap. Pinalagyan ng Magic Sarap. Wow, ang sarap. Mabango talaga siya pag may butter. Yan na, guys. Ang bilis maluto. Naka-red na siya. Ang bilis. 1 minute pa lang. Ay, lagyan ulit. Lagyan ulit namin ng butter, guys. Ganyan pala. Oh, lagyan namin ng Sprite. Sarap. Sabaw namin ng Sprite, guys. Ito na siya, guys. Yung butter, hindi pa <laughs> na-dissolve. Bango talaga, guys.
Lagyan natin ng sibuyas dahon, guys. Yan. Guys, luto na siya. Tingnan nyo. Yung sabaw. Sarap. Sprite yan. Yan.